Up. So ayan guys, meron tayong mainit na pan. Lagay tayo ng garlic. Lagay tayo onion. Ito guys, kay Dana Jill to. Hiwalay luto namin. Ah. Pero parehas na ulam lang. Lagay tayo ng ulo ng hipon. Guys, lagay tayo ng kalabasa at sitaw. Mas prefer kasi ni Dana yung kalabasa. Ako mas prefer ko yung sitaw. Kadami natin kalabasa niya. Lutuin lang natin guys. Tsaka tipid naman mag-ulam yun. Water wing. Ayan. What natin ang gata. Ayan. Ayan. Rock salt. Tapa mince. Ayan. Lutuin lang natin guys. Kuluin natin ng 5 to 10 minutes. Ayan. Check natin guys. Ayan, no. I don't wanna stand it. <laughs> Bango! Uy, malambutis na. Tapos guys, lalagyan ko ng konting ginisa mix. Yan. Konti lang. Pampaangat na. Tagal na nito. <clears throat> Ang dami pa, buong buo pa. So, kaya lang natin maiga. So, ayan guys. Mukhang okay na yan. Hindi ko kasi titikman to guys eh. Okay na to guys. Sarap. So, lutuin naman natin yung para sa akin. Ito ay Dana Jill. Para sa akin naman. Then coconut oil. Garlic. Onion. <laughs> Same lang natin guys. Kalahating beef cubes. Same natin. Natin dalawang sili. Ating gulay. Watering. Lagyan natin rock salt. Pepper. Yun yung ating gata. Yan. Konti lang guys. Tapos guys, hahayaan lang natin kumulo ng walang takip. So yan guys, ito na ang ating ginataang kalabasa. <laughs> Pero parang walang gata. <laughs> So guys, alam nyo nakasunod niyan, pero magluluto muna ako ng order. Mamaya na tayo sa food tripan. Brr! So yan guys, yan, food trip na tayo. Yan, so guys, before we start, pray muna tayo.
So guys, let's go. Ating wow, gatang kalabasa. Hap. Slice. Anghang siya. Wow. Solid yun. Sarap. Oh guys, nag-less carbs ako ngayon. <laughs> Madaming kanin eh, no? Baga 1 cup of rice lang. Hap. Kahit half cubes lang. <laughs> Sorry. Kahit kalahating cubes lang siya, sarap. Dapat pakbet eh. Bigla ako nag-crave sa ano, sa gata. Ako pang gulay. Sili. Mas ko sili. Sarap.
Sarap to kung may ano pa. Giniling. Mas maraming gata, tapos may dahon ng malunggay. Sarap nun, guys. Tapos meron daing. Sarap. Kaya labahita. Solve ka na nun. Pag namiss ko magtuyo. Tuyo kaya bukas. Sarap yung tuyo eh. Suka. Mas ensaladang talong. Ay! <laughs> So, balak ko sana hindi mag-rice bukas. Ano, hindi makapag-rice. Hap. So, yan guys, maraming salamat sa pagsama sa akin yan. Pagluto tayo and food trip again. So, dating gawi, palike and share ng aking videos and then don't forget to subscribe to my channel. Peace out. Brr!